Hi guys! My name is Jethro and today it's my birthday. At ngayon, syempre, we just celebrated my 25th birthday. And of course, for those who supported me and sa lahat ng bumati, I just wanted to say thank you. And yun, I will be enjoying the rest of my day.
Guys, nagpa-plastic ka lang talaga. Hindi, pero seryoso, thank you so much, Jet, for being my friend and a brother. Pinilit ko na masama yung isa dito, kaso hindi talaga pwede. Pero, thank you din guys sa lahat ng mga nag-greet kay Jet. Ah!
Diyan ka nagkakamali! Diyan ka nagkakamali! Diyan ka nagkakamali! Dahil may dalawang espesyal na tao pang gustong bumati sa'yo! Papasukin na yan!
And apart from that, of course, I received three gifts from my family, Jetskie fam. And unahin natin tong ano. This is an unboxing video. Yo. So ito galing kay MJ. Yee! Ito galing kay MJ and Mama Jo. Ito naman from Jetskie fam. MJ, Jetskie fam. Yun. Ang dami kay MJ ah. MJ, ito ba yung pinag-ipunan mo? Feeling ko ito yung ano eh, ito yung pinamili sa Yellow Basket. <laughs> Actually, nanonood sila. Pero ito, this video is all about unboxing my birthday presents.
So, ano unahin natin? Pili tayo sa... Naku-curious ako dito sa ano eh. Itong mabigat. Ano kaya to, Coke? Pila kasi may ano siya eh. Hindi ko alam kung tubig ba to, Coke ba to. <laughs> And then unahin natin to eh. Since ito na yung nasa ano natin. Nasa... <laughs> Ay! Alam ko na to, Mama Jo. Oh. Feeling ko ito na yan. Ito muna unahin ko. Pero anyways, bago ko siya simulan, syempre I would like to, ano naman, tawag na ito. Gusto ko lang sabihin na I'm very thankful with Jetskie family. Kasi nung nag-start yung season 5, walang-wala akong followers, fandom. And I started having no family at all. Mapa admins man, mapa supporters man. So, bagong-bago ako sa industriya to. So, after nung dumating sila Mama Josh, sila Josh, ang dami, sobrang daming dumating sa life ko. And there, parang 1 year na ata kaming nagsasama as family. So, gusto ko lang pasalamatan sila at to my family and to Jetskie fam na thank you, thank you so much. At ayun, gusto ko lang silang pasalamatan, and from the bottom of my heart, I would just want to say thank you, thank you, and I love you so much. So ayun na nga, ngayon mag-unboxing tayo ng mga presents. So let's go. Eto na, eto na. Unahin natin to. Feeling ko Coke to eh. Kasi umaalog-alog eh, kanina pa to eh. Tapos mabigat. Akala ko front row soap eh. Ay, oo nga. <laughs> Pang ano to, pang 1 month to ah. Ay, pang 2 weeks. Eh. <laughs> Coke nga siya! Gagi. Sana naman, Coke. Kunin niyo akong ano. May damit din ako na Coke eh. Ganun ako ka-die hard sa Coke eh. Ayan na. Eee. Let's go, let's go, let's go. Thank you. Kay Mama Jo at saka kay MJ. Thank you so much. Ayan, yung first nating present. Coke, let's go. Dito muna yan. So, next natin ito. Ito yung next natin. Nagpapawisan na. Galing to kay... Ito pala, thank you kay Mama Jo tsaka kay MJ. Thank you so much. Love you, love you. Ito naman kay MJ at Jetskie fam. Okay. <laughs> Mama Carla, I'll stop buying muna. Kasi meron na akong stocks. Hey, let's go. Yung mga kailangan ko pang araw-araw, andito na sila. Practical, di ba? Let's go. Next natin, next natin. Ano kaya? Ito, galing naman to kay MJ. MJ, kung nanonood ka man sa vlog ko ngayon, thank you so much. I love you, I love you. May ano pa? <laughs> May message pa. Mamaya i-picture ko tapos ipapakita ko sa inyo. Mamaya ko ito basahin. Pakita natin yung gift nila. Ay, ni MJ pala. Ay, ang ganda. Hey. Thank you. Thank you, MJ. Ganda, ganda, ganda. Thank you. At ayun lang, guys. Siyempre, thank you, thank you again sa mga nagbigay ng gifts and sa nagpadala sa amin ng pagkain. Thank you, thank you so much. And again, this is Jethro and see you on my next vlog.